Hi guys, what's up? May mga kababayan po tayo nagtatanong kung bakit daw po meron delay sa pagpapadala gamit ang Barq. So let's try po to send at least ten riyal sa aking personal account sa Pilipinas para ma-confirm kung talaga bang meron delay. So let's say magpapadala ko sa aking uh, GoTyme Bank. So, so take note guys, GoTyme Bank is a digital bank po sa Pilipinas na kung saan nagbibigay po siya ng magandang interest sa inyong time deposit. So, madali lang po mag-open ng GoTyme Bank. You can open online using po your passport lang. So, balik tayo guys. So, magpapadala ako ng pera at least ten riyal sa aking sa aking bangko po sa GoTyme Bank. Ayan po, papadala ko po yung GoTyme Bank ko. So, ito po yung aking account. So, send money. So, let's say ten riyal po. ten riyal. So, tignan po natin yung time guys ha. six forty-six P M po siya ng gabi. So, ito try po natin mag-send ng ten thousand riyal. <laughs> ten riyal. So, let's say savings. So, continue. So, dito guys, makita yung details. Lylan Bicaldo, GoTyme Bank, account number, yung amount, and then ang pinakamaganda rito guys is ang transaction fee niya is zero po. So medyo mababa po yung kanyang rate sa ngayon, fourteen point seven two lang. So let's try to pay it now po. So agree and continue. So hintayin natin yung O T P. So di ba ang daming O T P rito guys? five eight three five four six five. So ayan guys, in progress na po siya. So ayan guys, one hundred forty-seven and twenty-six centavos po. So yun po yung dapat pumasok sa aking GoTyme Bank po. So done lang po. So GoTyme Bank. So guys, imagine six forty-eight in just two minutes. Ayun, may message na po agad yung GoTyme Bank. So ilang minuto lang. So ito try ko pong mag-login dito sa GoTyme Bank. So ayan, ito po, napakaganda pong gamitin itong GoTyme Bank. So let's confirm po kung talagang dumating po yung aking. So guys, tignan po natin dito sa baba. So you can find it here po from E U B. E U B Asia, yung A U B pala, from E U B. So ibig sabihin naka-E U B yung kanilang affiliated bank sa Pilipinas. one hundred forty-seven point two six po yung pumasok. It means napakadali lang po, makita nyo po yung oras guys, six forty-nine po in just two minutes o ilang minutes ba. Basta ganun lang, ang bilis pumasok ng pera sa GoTyme Bank. So you guys, I hope nakapagbigay ito sa inyo ng idea or knowledge, and then sana makapag-encourage sa inyo na makapag-open din ng sarili nyong account para at least para ganito guys, may sarili kayong access sa inyong account at maiba-, mabilis nyo agad makikita yung pinadala nyo sa inyong personal account. So if you like the video guys, please don't forget to follow and pakishare na din po. Maraming salamat at ingat po kayo palagi.